Nung una sa paggamit ko ng voice over tapos yung actual na pagsasalita sa harap ng camera, nandyan talaga yung mararanasan mong mabubulol ka. Hindi maayos yung mga pronunciation mo. Katulad ko, mayroon akong uh, strong accent na ito talaga ay na-adapt ko rin dito sa lugar namin na normal naman talaga yon. Kung saang lugar ka, nandun talaga yung sarili mong tunog. Pero sa akin, ang maisasuggest ko sa inyo, kapag magbo-voice over kayo, huwag kayong mag-focus dun sa accent or dun sa nabubulol kayo. Ang pinakamahalaga dito sa pagbo-voice over o sa actual na pagsasalita ay kung papaano ninyo maikikwento ng maayos yung inyong content. Kung papaano ninyo mai-entertain yung tao at papaano ninyo matutulungan sila. Gawin ninyo papaano magiging effective yung inyong pagsasalita, yung inyong voice over. Ang gamitin ninyo yung sariling tunog ninyo kung saan probinsya kayo lumaki, yun ang gamitin ninyo. Mas makukomportable kayong gamitin yung sarili ninyong tunog. Katulad ko, yung strong accent ko, hindi ko na siya binabago. Yung mga pronunciation ko na hindi maayos, uh, hindi ko na talaga siya nababago dahil hindi naman talaga ako uh, English speaker na magaling sa English. Hindi ko talaga siya mai-apply ng maayos. Ang ginagawa ko, uh, Tagalog, pero may mga pagkakataon talaga hindi mo maiwasan na sa mga tutorial, gagamit ka talaga ng English na, na yan. May mga pagkakataon talagang hindi natin maiiwasan na gagamit at gagamit tayo ng English, pero kung hanggang saan lang talaga yung kaya nating pronunciation, hanggang doon lang tayo sa ating kakayanan. Uh, katulad nga nung nag-voice over ako dun sa ano sa sa Boracay, yung beach, ang hirap para sa akin. <laughs> Hindi talaga ako marunong sa pronunciation, hindi ko siya maayos na nagagawa. So ang ginawa ko, gumamit na lang ako ng salitang dalampasigan. Uh, mas maayos, mas komportable ako. Mas komportableng gamitin yung sariling ikaw. Mas maikikwento mo ng maayos ang iyong content at hindi ka magkakaroon ng distraction dahil sa naging karanasan ko, kapag inaayos ko yung pronunciation ko, ang nangyayari, nadidistract ako, hindi ko na maikwento kung ano talaga yung simula, gitna, hanggang sa hanggang sa pinakahuli nung, nung kwento ng ikikwento ko, katulad nung halimbawa nung gumagawa ako ng diorama. Minsan nadidistract ako yung gagamitin ko yung ibang tunog na hindi ko naman talaga ma-deliver ng maayos. So ang ginagawa ko na lang, itong tunog sa lugar kung saan ako lumaki. At dito, pag ginamit mo ito, mas makukomportable ka at nakaka-proud na gamitin dahil ikaw yun. Ito yung content mo, taga rito ka, mas magiging maganda, mas magiging effective. Yun lamang po ang isa sa pinakamagandang tip na gawin natin sa pagbo-voice over. At yung lahat ng yan, sa mga paghihirap natin yan, ay magkakaroon tayo ng isang magandang resulta. Katulad nga niyan, uh, uh, biglang dumating sa akin yung invite ni Meta at siguro sa mga susunod pang mga araw, uh, sa pamamagitan din ng mga pag-support sa akin ng mga friends ko, ng mga kaibigan ko, ng mga followers ko, marireach ko din yung, yung mga requirements na hinihingi sa akin ni Meta. At sa lahat po ng yan, sana po ay marami kayong natutunan at muli po, uh, maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood.